Siman ato. Mga lods, at magandang gabi. Panibagong adventure na naman. Kasama si Bata Jidil. Si Harvey, medyo malayo. Si, si Yan Yan. Let's go.
At welcome back again sa ating panibagong adventures pamamana ngayong gabi mga lods. At di ko na lang pala nilagyan ng sound effects yung ating video kasi di na kaya ng cellphone natin pang edit. So ito, first biyaya na nahuli natin ay isang seven eleven crab o karaniwang tawag dito sa amin ay kurugmata. At safe na safe to kainin, at yung iba ay hindi na to pinapana at dinadampot na lang natin, pero nasa bewang kasi yung lalagyan ng isda natin ay kailangan nating panain yung isdang yan, baka makagat tayo.
Oh? Pasulod na. Ah!
Ayan siya.
seven eleven crab mga lods.
Good size na mga lods, kaya libreng libre na to pang ulam sa isang tao.
Ah!
At ito yung second fish natin, isang dalagang bukid or karaniwang tawag sa amin ay sinamuro. Maraming klase ng dalagang bukid mga lods, pero may kanya-kanya ring tawag dito sa amin. Ayan, hinila natin siya kasi hindi maganda yung tama at nasa may tiyan lang banda, kaya hinawakan ko na lang.
Ah! Dalagang bukid. Grabe konti lang, hindi nakawala mga lods. Hindi yan tinamaan.
At ito talaga yung maganda kung sumasampa, kung marami sa kanila. At dito, nakahuli tayo ng isang bungtan o goldfish kung tawagin, at sa Tagalog naman ay tinatawag nila itong timbungan or manitis. At ito siya, masarap ang sabaw mga lods, ay nabibenta rin ito ng two hundred pesos per kilo dito sa isla namin.
Tan. Goldfish.
Siguradong itutula natin to kasi ngayon lang ulit tayo nakahuli ng ganitong isda. At eto, isang sulid o uh, ay isang maransing. Ayan, nahuli rin natin. Hinawakan ko na lang din pero good shot naman siya mga idol. Dito, ayan siya. Isang malapad na samaral mga lods, o karaniwang tawag dito sa amin ay kitang. Isang kilo na yung timbang nito kasi nabenta natin to ng one hundred pesos per kilo yung isa. At ito, isa itong klase ng samaral na napakaamo, ay hindi kagaya nung isa na nagpapahabol pa bago natin matusok.
Isa mga lods.
Ito karaniwang nagtatago lang ito sa ilalim ng mga bato, mga corals.
Isang kilo to. Nahuli natin yung isa pa mga lods.
Dalawang piraso ito mga lods.
Meron dyan natin sa video.
Nakita ko yung isa habang pabalik na tayo sa surface at eto siya.
Yung sa mga sa
Napana na lang natin pero hindi na natin nakuha ng video. Kaya sisisirin natin para i-retrieve siya kasi naiwan yung pana natin sa ilalim ng malaking bato. So ito na siya mga lods. Yung kasama nung naunang samaral na napana natin. Ayan na sila oh. Magka size lang sila mga lods. Tag isang kilo na yung timbang. Bali yung isa dito ay hindi natin nabenta kasi kadalasan na inuulam na lang talaga to.
Woo!
Kasi bawal daw to sa mga matatandang may sakit na o nararamdaman sa katawan dahil sa
Yan naman natin mga nasa. Woo! Thank you Lord. Eh, dalawa kasi nagsasama.
venom niya pag nakakatinik. Hindi ko lang alam kung legit pero yun yung nakasanayan dito. Kaya pinaksiw na natin yan at sobrang taba pa. At dito nakapana tayo ng maliit na ilap. Nasa ibabaw ng napakalaking bato na yan. Ayun siya oh. Sapul yung ilap mga lods at masarap din tong pang tinola. Pero sobrang ilap na ng isdang to dito sa lugar namin. At patsambahan na lang kung tatamaan minsan yung isdang ito. At ito, bukid or bilason kung tawagin dito sa lugar namin mga idol. Isa rin tong dalagang bukid. Ito yung lumalaki at lumalapad at umaabot na lang ng four to five pieces, isang kilo na, o yung nasa malalim pa ay umaabot lang ng dalawang piraso, isang kilo.
Ah! Ah, dalagang bukid. Ah,
Mga good size na sana kaso iilan lang yung sampa sa mababaw at nasa malalim na talaga sila. At ito, isa pang dalagang bukid mga lods, or binason pa rin yung nahuli natin. So shoutout nga pala sa mga silent viewers natin dyan na nanatiling nanonood sa ating munting videos. Kaya naman po makapahingi sa inyo ng konting support ang mga idol at maraming salamat at paki-comment na lang kung taga saan lugar kayo na habang nanonood ng video ko para maisama natin sa ating susunod na shoutout. At eto, malapit na tayo sa ahon natin. Isang bagulan pa yung nakita natin mga lods. Good size na good size na to. Pero mga isang kilo na rin yung timbang. Kaya di na natin pinatagal at pinusok agad natin.
Buti.
At swerte natin habang papauwi na sa barangay namin.
Ah! Kulambutan. Huh? Sa iba lagi.
At ayan siya. Sampahan na kasi ngayon ng mga bagulan mga lods kasi bare months na.
Ah, kulambutan na cute. <laughs>
At kahit hindi pa ganong malamig yung dagat, ito yung last fish na nahuli natin mga lods. At ito, umahon na nga kami at pinana pa natin itong maliit na parangan. Masarap itong pag-ulam mga lods, sayang naman. Kaya kinuha ko na rin. Ayan siya. Masarap din yung pangpaksiw. At eto na.
Ah, na tayo mga lods.
Aahon na nga tayo. Tumambay muna saglit para magpahinga dito sa may seawall banda sa may barangay hall. Dito sa lugar namin, sa barangay namin. Mga five kilos mahigit to yung huli natin kasi malalaki na talaga. Yung sa Samaral pa lang ay libreng libre na. So ito pala yung huli ni Harvey mga idol.
Wadi ho, correct.
At ito naman yung sa akin.
<laughs> Tagkilo na tayo ni.
Yung kasama natin ay umuwi na rin sa kanila at doon na sila umahon sa malapit sa mga bahay nila.
Mga duha ka buok. Usa akong laim pana, tapos rumaspanan, usa hala. Ako agoy nga nadako na pato. Amat to na ako na uri.
Kasi yung lugar namin ay tabing dagat lang talaga to.
Kay primero ka buso wari ko kit-i pag ikaduha na.
Kaya madaling madali lang manguha ng pangulam kung matyaga ka lang talaga.
Yumaos ang usa, ang usa ko kay di na ko na sa gawas sa gilid. Sugat na kahuyan.
So, uwi na mga lods. At maraming salamat.
Kaya Ito ulit natin ngayong gabi mga lods, mga five kilos din siguro to.
So, ito na lang yung nahuli natin lahat mga idol. So, ganun ito.
Ayan, thank you Lord sa biyaya.
Grabe oh.
Ayan o, lalapad na.
Cuttlefish at mga dalagang bukid at goatfish. So yan lang muna.
Maraming salamat sa panonood mga lods at ito yung shoutout time natin.
Thank you. So,
Oh, welcome back ulit sa ating panibagong shoutout time sa mga nakapag-comment sa ating mga nakaraang videos mga idol. At maraming salamat sa panonood at pananatiling pagsuporta sa ating munting YouTube channel. So ito, shoutout na natin. Para di na magtagal ay shoutout kay Master Biris Piro, kay Sir Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalim, kay Master Sagay Adventure, kay Ma'am Sana Villa Hermosa ng Davao City, at kay Master Rapis Spearfishing, kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, kay Boss Ana Marie, shoutout boss, at sa kay Master Pain Expert One Life History, at kay Edward Mangoma, kay Bro Spartan Spearfishing, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte, kay Master John Fishing T V, kay Idol L U K T Mix Adventures, at kay Bro Arbok T V, kay Bro Boy Pana Good Vibes Fishing, kay Master C Adventure P H, at kay Master Roger Lonor, at kay Zen Salango ng Pasig City, Metro Manila. At ayun lang mga, mga nag-comment sa ating mga nakaraang episode mga lods, at maraming maraming salamat sa suporta nyo. At sa mga di pa nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel mga lods, at baka naman makapag-subscribe kayo, at malaking tulong na po yun sa ating munting YouTube channel. At pa-click na lang po ng like, comment, at kung taga saan kayo para maisama natin sa ating munting shoutout. So maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po sa inyong lahat, at see you in the next video mga lods. Paalam!